Umaabot na ng higit 50 pesos ang presyo ng bigas ngayon, mga paps. Kaya naman nagtakda ng price ceiling si Pangulong Bongbong Marcos sa bigas para masolusyonan yan. Magkano naman kaya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Nagtakda na ng price cap si Pangulong Bongbong Marcos para sa bigas sa buong bansa sa gitna ito ng pagsipa ng presyo ng bigas sa merkado. Dito sa Novaliches Public Market sa Quezon City, naglalaro ang presyo ng regular milled rice sa pagitan ng 48 hanggang 54 pesos kada kilo. Mas mahal naman ang well-milled rice na mula 49 hanggang 56 per kilo, depende pa kung local o imported ito. Halos linggo-linggo ay nagbabago ang presyo ng bigas. Paliwanag ng Malacanang, maraming factors o dahilan kung bakit nagmamahal yan. Kabilang na ang illegal na price manipulation sa merkado dahil sa hoarding ng local traders, export ban ng bigas sa India bilang isa sa pinakamalaking rice exporters sa mundo at pagtaas din ng presyo ng langis sa international market. Kaya naman kahapon, pinirmahan ng Malacanang ang Executive Order No. 39.
We have put together a structure for the continuing monitoring. These are the DILG, DA, DTI, DOJ. All of those agencies already have regular inspections. So they will now apply the price ceiling to make sure the prices stay within the limits that we have prescribed.
Sa pinirmahang EO, ang local regular milled rice sa Metro Manila na nasa pagitan ng 42 to 55 pesos per kilo, itinakda ang 41 pesos per kilo na price cap, habang 45 pesos kada kilo naman sa well-milled rice ang itinakdang price cap. Kaya ang presyong pumapalo sa 56 pesos kada kilo ng well-milled rice, asahan daw na bababa. Sisiguruhin daw ng Pangulo na masusunod ito at sa mga makakakita daw sa mga hindi susunod o overpriced pa rin kung magbenta, may payo si PBBM.
I would encourage anyone who finds that someone or retailer is selling at above the price ceiling, i-report po ninyo. I-report ninyo sa police, i-report ninyo sa DA, dun sa lugar ninyo, i-report ninyo sa local government para matignan po namin at tiyakin na hindi lalampas doon sa ating presyo na linagay.
Sa gitna naman ng pagpapatupad ng price cap ay ang mababa pa ring buffer stock ng bigas sa bansa. Pero sa projection ng Department of Agriculture sa rice supply ng bansa sa second semester ng taon, inaasahang aabot ito ng 10.15 million metric tons dahil sa nalalapit na local harvest season kung saan ay tinatayang 7.20 million metric tons ang inaasahang maaani.
Kaya sasapat na raw ito sa kasalukuyang demand sa bigas na nasa 7.76 million metric tons na magtatagal ng hanggang 64 days. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.